Kakatapos ko lang mag-set up eh. Dito pala mic. <laughs> At pag-usapan natin yung delay sa Tank G. Unang-una, meron nga bang delay? Yun. Napuputol ba? Hmm, hindi naman. Pero may delay, di ba? So, bibigyan ko kayo ng tricks para hindi ma-delay yung effects. Mechanism ng mga bagong pedal ngayon, once na inapakan mo siya, hindi pa yun activated. Kailangan i-release mo muna siya. So, ito yung sa Tank G. Tignan nyo ha. Apak. Pag angat ng paa ko, pag apak ko, hindi pa siya nag-activate. Pag angat pa lang. So, ito ngayon yung exercise natin. So, magbibilang tayo ng apat. So, ang pagbibilang natin, one and two and three and four and one and two. Ganun lang. Okay? one and two and three and four and one and two and three and four and one and two. So, ayun. Madali lang naman siyang magets. Huwag kayong magmadali kung, kumbaga, meron na kayong dating ano, nakasanayan. Nandyan na yan eh. <laughs> Yung Tank G. Okay, pangatawanan na natin. So, sa katagalan, alisin mo yung pagbibilang kahit sa isip mo. Okay, pakiramdaman mo lang. No, parang ganito. Yun. So, para pa nagpa-practice ka, maging instinct mo na siya. So, ma-undo mo yung dati mong ginagawa. Okay? So, alam ko naman matututunan mo yan, makaka-adapt tayo. Huwag na natin pahabain ng video. Kung may mai-share ako, kaya kung may ano kayo, tanong na malay nyo, alam ko yung sagot at nagtitiwala kayo sa sagot ko. Uh, balik na lang kayo sa channel ko. Maganda mag ano nga kayo, subscribe tapos uh, hit nyo yung notification bell. Ayun. Hanggang sa susunod na video. Bye.